Bilisan mo. Uy, grabe, ang ganda naman ng hagis na yun.
Ano ito?
Ayun.
Ang lalaki oh. Ala! Loy! Ayan, mapagpalang araw sa atin lahat, mga katropa. Andito tayo sa ilog sa dati namin pinaglalambatan ni Kapingyo. Tatawid tayo dito, mga katropa, para doon tayo sa kabila maghagis. Kasi mas maraming tilapia doon sa kabila.
Parang malalim.
Tara, dandahanin na natin to, Kapingyo. Let's G!
Let's G! So, tumatawid kami ni Katropa para hanapin ang mga nakatagong yaman dito sa ilog ng Taiwan.
Maraming
At medyo maagos nga tong inaano namin, binabaybay namin. Pero hindi namin alintana kasi gusto naming makahuli ng mga malalaking isda.
makahuli. May lambat din oh. Nakasabit sa puno.
Kasi isa ito sa nagbibigay sa amin ng ano,
Ulam. Lakas.
lakas. Ayan, Katrops, banatan mo na kaya dyan, oh.
Sabi. Yan ang. Tara, tara natin. Tara.
Oh, hindi pa nga kami nakakarating sa dulo, mga katropa, ay talagang ano na.
Meron na.
Oo.
May namataan na agad.
Nagtatakbuhan na yung napakaraming nilalang dito sa gilid. Inihahanda na nga ni katropa yung lambat. Talagang ano, inaakit.
Ayan mga katropa. Simulan na natin dito. Kasi nakita namin ni Kapingyo ditong ayun na nga, nagtatakbuhan. Ano.
Oh.
Ito na, dito.
Diyan ka na. Tapos isa dyan sa banda dyan, oh.
Saan?
Diyan.
Kanya?
Oh, dyan. Hey, subukan mo dyan. Ayun, ang lakas mo naman maghagis, katropa. Hindi ko makapaniwala. <laughs> No.
Ngayon ka lang pa ayun na nga.
Ay!
Tumalon na.
Ang laki naman nun. Oh, bato-bato dyan.
Ngayon ka lang. <laughs>
Huwag ka nang ano, baka maiwan yung mga pabigat <laughs> niyan.
Ito pa rin.
Katrops, baka maiwan yung pabigat niyan. Ano mga katrops? Oh.
Ito na nga.
Meron?
Ha?
Ah, meron?
Ayan o.
Meron, meron.
Marami na.
Ay, ang dami naman yan. Dito ka, katrops. Dito ka. Doon, doon. Dito na lang. Ayan mga...
Uy!
Wow! Ang puputi!
Puputi mo.
Katropang puputi. Ikaw na lang ang hindi pumuputi.
Ayaw mo. Wala na.
<laughs> Ang puputi ng huli ni Katropa, si Katropa maitim. <laughs>
Wala na, hindi na puputi si katropa.
Mag-ano ka?
Gluta.
Yung nginunguya.
Gluta.
Gluta ba yung nginunguya?
Gluta tayo. Huwag na nating pangarapin yan. Masaya na ako sa maitim. Baka pag pumuti pa ako, di wala na. Magiging artista na ako nun.
Oh, artista na nga tayo. Pag pumuti ka, di, magiging artista na tayo.
Magiging na tayong ano, super artista. Kasi artista na tayo. Oh, ito yung mamahalin na ano, na tilapia.
Yan yung malakas magkalabsaw eh.
Oh. Ito po yung pinakamahal na tilapia sa Taiwan. Yan mga katropa. Oh, pinakamahal na tilapia. Kunin natin, no.
Oo, masarap yan.
Mahal to eh.
Mataba pati.
Kaya pinakamahal na tilapia.
Ayun, meron pa oh.
Saan? Dalawa?
Dalawa ba yan?
Hindi ah. Panat.
Hindi yan. Kakaiba yung uri ng tilapia na yan eh.
Yun. Sa palengke, alam mo kung magkano yung kaping yun? 180.
Oh, yung tinanong natin?
Isang piraso.
Oo.
Ah, grabe na.
180 isang piraso mga katropa. Talagang napawaw kami eh. Atrasan eh.
Di, ano lang saan. Di, tinanong lang naman namin kasi curious ba? Gawa ng naglalambat tayo, kuha tayo ng kuha ng ganyan, di ba? Di natin alam yung presyo.
Oh. Kakaiba kasi.
Kakaiba.
Rare.
Rare. Tinatawag na
Exotic.
ano, kayamanan. Rare.
Rare. Rare ba yan? Kaya kasi ako marunong mag-English eh.
Rare.
Kasi kapag yung mga Chekwa yung ano, mga kapengyo, kausap ko, feeling ko, ang galing-galing ko mag-English.
Siyempre, tikwa.
Pero pag mga kapwa natin, wrong grammar. <laughs> Wrong grammar.
Tawanan ka pa.
Yan.
Hindi mo lang. Ang laki nito.
Ano?
Ano?
Grabe naman yan, katrops. Ang lupit mo naman maglambat, katrops. Talagang napiniginipan mo siguro ngayon na ano, yung mga hagis mo yan, oh, malulupit.
Alin? Hindi. Nananaginip ako ng number. Dalawang number.
Uy.
Sabi niyo.
Kaya na.
7-14.
Ay, nako. Parang maganda yan ah.
Nanaginip ako eh. Dalawang number eh. 7-14.
Shit, akala ko sa is 9.
Kagabi. 7-14. Gulat nga ako eh. Sabi ko, ala. Tapos nung kinaumagahan, inaalala ko. Sabi ko na naginip ako kagabi. Tapos naalala ko nung mga bandang lumabas na ako, magsisiyar ako.
Nagtataya ka bang loto?
Hindi. Bira ako tumaya.
Hindi.
Subukan natin tayo. Baka malay mo.
Oo, ah, mamaya.
Oh. Ano?
Baka sakali.
Masabit yung kuko ko. Masabit.
Buhatin mo muna yung lagayan mo sana.
Tama ko na yan?
Oh.
Ang lupit ni Katropa. Akin na, akin na. Yes, dyan sa harapan mo.
Ha?
Sigurado marami dyan sa harapan mo, marami dyan.
Dini?
Oo. Ayan na, bilisan mo. Uy, grabe ang ganda naman ng hagis na yan. Dito ka maghila sa kabila.
Ha?
Ay na!
Ay na! Grabe naman yan.
Ay, ang laki niyan, boss! Boss, dandan mo lang. Dandan lang. Ang laki nga, oh. Dandanin mo lang, dandan.
Nasa labas ata eh. Nasa labas!
Hindi, nasa loob yan. Nasa loob.
Nasa labas! Ayun.
Ah, sa loob.
Nasa labas. Pusta.
Oh. Nasa labas. Ayan yung tumakbo.
Oh. Ah!
Sino pa?
Ang laki. Nasa labas. Grabe naman. Sabi niyo.
Parang naghahawak ng ano. Uy!
Yung ano ko kasi, tawag nito. Uy.
Uy!
Nandun pa.
Dalag ata yun ah.
Ang dami naman ito.
Ayo.
Ang lalaki oh. Ala. Aloy.
Tingnan mo ito, pulang-pula lahat oh. Pulang-pula lahat. Di ba?
Yan.
Oh, mga katropa oh.
Jackpot. Jackpot tayo mga katrops.
Puro pula. Kaya pala.
Pulahan. Diyan pala nagtatago yung mga isda no.
Oh.
Oh, ang lalaki naman.
Lalaki na.
Oh, ang lalaki. Grabe.
Malaki ka.
Malaki. <laughs> Mas malaki si Kapingyo. Ilang kilo mo na ngayon, Kapingyo?
78.
Anak, magkasing kilo lang tayo. 78 lang ako.
Nung bagong salta ko dito, 65. Ayan na naman yung ano mo, paborito mo.
65 ka?
Oh, ipakawala mo na yan.
Ako naman 60.
Paborito ni katropa yan.
Ako naman 66. Unang Taiwan ko 66.
Ngayon naman, ano na, sobra-sobra na sa ano.
Sobrang nasa timbang.
Kapit ni katropa, natsambahan niya yung ano.
Ang dami ano. Ang lalaki pa naman.
Oo.
Dami naman ito.
Lalaki naman yan, oh.
Sulit oh.
Mga lapad niyan.
Tilapia pa ba yan?
Hindi, hindi na tilapia yan.
Tilapia.
Hito yan.
Pupulutin ko na lang.
O, itaktak mo, tapos pulutin mo, mas mabilis. Mas masarap. Mas malinamnam. Tilapia yan.
Tilapia. Tilapia yan.
Boss, nakikita mo ba yung nakikita ko?
Saan?
Palos, ang laki!
Saan?
Ang laking palos!
Nasaan?
Ang laking palos, bossing!
Saan? Saan?
<laughs> Nakikita mo, nakikita mo? Palos ang laki!
Hindi ko nga nakikita eh.
<laughs> Hindi nga, nakikita mo?
Hindi ko nakikita. Hindi ko Nasaan?
Palos! Palos! Anong nasaan? Ba't kasi sa akin ka tumitingin?
Saan ba?
<laughs> Palos ang laki!
<laughs> GG. Ano ba ang palos?
Ang laki! Ba't sa akin ka kasi tumitingin?
<laughs>
Hindi! Palos nga totoo!
Saan?
<laughs> Ayan o!
Ay, bunga! Ala!
Ang laking palos!
Ay na. Eh, ano na eh. Ano? Grabe naman to. Yung kapingyo kung nasaan saan na palos, ito pala. Patay na palos. Ang laking igat nito oh. Grabe naman na igat niya. Sobra naman. Sobra, sobra boss, laki niya.
Ayan o.
Ito na.
Dami yan.
Jackpot. Wala natin itong maliliit.
Dami, lalaki ng nahuli mga katropa oh. Eh, ito pala yung sobrang ano. Yung kaliskis niya, gagapiso na eh. <laughs> Oh. Labasan na yung mga mata.
Uy. Ito, laki nito. Ulo pa lang talagang
Yan ang laki.
Uy.
Sobrang laki. Pakita mo dito.
Sobra. Pag mga ganyan yung huli mo sa Pilipinas, kapingyo, talagang tatalon-talon ka sa sobrang tuwa, no?
Oo, di lang tatalon-talon. Lulundag-lundag pa ako. Mga katropa. Lulundag-lundag pa ako.
Hindi lang tatalon-talon. Lulundag-lundag pa.
Pang
At iyan na nga, oh. Meron pa ba?
Takbuhan na sila. Wala na. Inubos mo na eh.
Yung grabe naman yung mga katropa, oh. Sobra naman tong huli natin, lalaki. Oh. Grabe. Ayan mga katrop, marami pong salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin ni Kapingyo. Mag-ingat po tayo palagi and God bless po sa atin lahat.